Ay! Tangina talaga!
Ay!
Go, go!
Putang ina!
So, hello, what's up mga kausno? It's me, Jovan David Official here. So ngayon, malamig ang panahon, parang ansarap mamigay ng pera at mga giveaway sa mga team ko ngayon. So ngayon, ipakita mo, cameraman. Ayan, ang mga giveaway na pamimigay ko. Meron akong vape, ayan, Ship International, at syempre merong cash na 1,000 at syempre marami pang ibang mechanics kung kakasa sila sa challenge ko. So ano pang hinihintay nyo? More on excited na ako. Let's go! Be, halika, halika, dali.
Ano yan?
Halika na.
Ay, kuya, bilang mo kong pilik mata.
<laughs> Saan? Sa SM?
Anong oras tayo aalis?
Mamaya-maya konti. Oh, ayan.
Ano yan?
May papa-challenge lang ako sa'yo. Bubuhatin mo lang kung gaano kabigat. In 5 seconds!
Baka naman may ano. Baka naman meron na namang ano yan!
Wala! Ano ka ba? Ayaw mo, meron pa akong cash na 2,000.
May pera.
Ano? Try tayo. 5 seconds. Pag na ano mo na, okay na yun. Sa'yo na lahat. At saka meron akong vape.
Eh, sige.
Ayan o.
<laughs> Sige, sige, sige.
Ayan o. Oh, para sa'yo yan o.
Baka may ano yan.
Ay!
Baka may, ay, buksan.
Wala! Wala! <laughs>
Baka may ano na naman yan eh.
Vape yan o.
Ay!
Oh, vape yan o.
Ay, wait yan.
Di ba? Okay, sige. Game tayo. Oh, dyan tayo.
Ah, sige.
Game. Oh, ito.
Sige, sure yan, kuya, ah.
Oo, oo.
Baka naman ano na naman yan.
Oh. Ayan, gano'n ka. Dalawang kamay, gano'n. Oh.
Sige.
Ayan. Oh, ayan. Oh, sasampa ko lang lahat sa iyo mga karton, ha. Oh, mabigat. Oh, ayan. Tapos, vape mo, international.
Meron pa isa. Pakita mo yung 2K.
Oh, ayan na. May 2K nga.
Baka hindi legit na naman yan, ah.
Oh. Oh, ayan na, ha. 5 seconds lang, bibilang ako. Pasalamat ka na sa mga viewers natin.
Eh, salamat po sa mga ano, ha. Yung mga viewers dyan, ha. Salamat po talaga sa inyo. Putang ina! Kala mo, kuya, biro lang. Hindi nakabihis ako. Aalis tayo. Susumbong talaga kita kay mama dyan, ha. Ano, pasalamat ka na sa summer si mama.
Endorsement! Sayang!
Endorsement, yari na! Mukha ka!
Halika, tara na dito.
Ano na naman yun?
Meron akong papagawa sa yung challenge. Titignan mo lang kung mabigat o hindi. With 5 seconds. Bibigyan kita ng cash at saka giveaways. Ano?
Teka, amin na muna yung cash.
Mamaya pagtapos ng challenge. Kailangan gawin mo muna. Ano, ready? O, ganun ka.
Ready? Ganito?
O, ganyan ka. Yan, ganyan mo. Yan. Okay, tapos lalagay ko to. O, ayan ha. O, ano, mabigat?
Oo.
Mabigat. O, papatungan ko pa yan.
Oo.
O, ayan. Ngayon, magpasalamat ka lang sa viewers. Sabi mo, maraming salamat po sa sumusuporta sa Jovan David Official.
Maraming salamat po sa sumusuporta sa Jovan David Official.
Eh, Ah! Aray ko! Aray ko! Bakit?
Amin na yung 2K!
Ah, halika! Halika rito. Mag-i-endorse. Tangina naman, hindi ka man lang nag-bra. Mag-i-endorse tayo, yung utong mo. Yung utong mo parang bagong putok na popcorn eh.
Sasampay ako eh.
<laughs> Ah, tara, may challenge ako. Mag-i-endorse tayo ngayon.
Ano gagawin?
Ngayon ang gagawin ko lang, may papaano lang ako sa yung bagay. Titignan mo lang kung mabigat o hindi with 5 seconds.
Okay.
Meron ka ng cash at may giveaways ka pa.
Sure yan.
Oo, sure yan.
Legit.
Legit.
Sige.
Gagalong ka lang, i-endorse lang natin. Ganun ka lang. O, ayan, may papaano lang ako sa'yo. O, ayan ah, lalagay ko lang dito. Ayan. O, ayan, mabigat. O, ayan. O, ano? Okay? O, bibilang lang ako. Pagkabilang ko ng 5, usog ka lang dito. Pagkabilang ko ng 5 seconds, magpapasalamat ka sa endorsement natin. Ha? Salamat, maraming salamat sa suporta sa Jovan David Official, ha? 1, 2, 3, 4, 5!
So yun guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng endorsement na Jovan David Official.
Oh, no, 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 no.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Tangina mo! Ito, nakakagago ka naman eh.
Bakit? Salamat.
Alam mo eh.
Ah! Ah! Ulo! Oh, teko, 2,000, may 2,000. Oh, 2,000. Oh, may meron pa, yung vape po, yung vape. Yung vape. <laughs> Halika, Tom.
Ano, hindi pa ba tapos yung mga pumapasok dun sa banyo?
<laughs> Bakit? Bakit?
Akala kanina pa yun, hindi na ako makatae.
<laughs> Halika.
Bakit ano ba yan?
Mamaya may gagawin tayo. May gagawin ako. Endorsement.
Installment, endorsement?
<laughs>
Puta, ikaw lang nagkakapera. Hindi mo nga mapagbigyan ng pakinom eh. Kaya pakinom!
Okay lang yan. Oo, mamaya bibigyan kita. Ito naman, loves na loves kita eh. May gagawin lang ako sa'yo. Ito, pinakamagandang gagawin ko sa'yo. Paparamdam ko lang sa'yo kung mabigat o hindi. Tapos, 5 seconds, may cash ka na, may giveaways ka pa.
May kas ako, may giveaway pa ako?
Oh!
Ba, okay yan ah.
<laughs> Oh, ano?
Sige!
Oh, okay. <laughs> Ganun lang tayo. Ganun ka.
Grabe yan ha.
Oh, ganyan ka lang ha. Okay, ganito. Oh, titignan mo kung mabigat ha. Oh. Oh, ayan ha. Oh.
Ayoko!
Bakit?
Ang bigat nito, baka dito pa ako mamatay eh.
<laughs> Tubig lang to. Ito naman, tubig lang to. Oh.
Tubig lang yan ha.
<laughs>
Ba't tumatawa ka?
Wala! Kasi tangina mo kasi nakakatawa. Dapat naglalagay ng chicks ka na naman, tangina ka. Oh, ayan.
Gado ka ha.
Mabigat.
Oh, mabigat.
Mabigat yan, sigurado ka. O, dadagdagan ko pa.
Oo, ang sakit nga eh. Teka, taka na, bigat na nga nito eh. Ba't tatagdagan mo pa?
<laughs> Sayang. Bakit mo kaingayan?
Bigat na nga, sakit na nga oh.
Endorsement, pera. Oh, ano? Endorsement, pera o ayaw?
Oh, sige, sige na.
Ayan. Oh. Pero kailangan mo magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin sa Jovan David Official. O, magpasalamat ka na, dali.
Maraming maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa Jovan David Official. Bye! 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 Tangina talaga! Sabi ko na nga, puro katarantado ano naman itong ginagawa mo eh! Ay, pakialam! Wala! Sabi ko na, puro kagagawa na naman to eh!
Endorsement. Endorsement. Pera. Oh.
Okay na! Endorsement ganito!
Oh, 2,000.
Salamat! Okay na to, meron na akong panginom.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.